Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, may isang ketonging lumapit kay Jesus. Nanikluhod at nagmakaawa. Kung ibig po ninyo'y mapapagaling niyo ako. Nahabag si Jesus at hinipo siya. Sabay ang wika, ibig ko, gumaling ka. Noon din nawala ang ketong at gumaling ang tao. Pinaalis siya agad ni Jesus matapos ang ganitong mahigpit na bilin. Huwag mong sasabihin ito kanino man. Sa halip pasuri ka sa saserdote pagkatapos maghandog ka ayon sa iniutos ni Moises upang patunayan sa mga tao na ikaw ay magaling na. Ngunit umalis siya at bagkus ipinamalita ang nangyari, anupat hindi nahayagang makapasok ng bayan si Jesus, naroon na lamang siya sa labas sa mga ilang napuok at doon ipinagsasadya ng mga tao buhat sa iba't ibang mga dako. Mga kapatid, ang mabuting balita po ng ating Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Kung kayo po'y nagsimba sa mga masses ko last Sunday, siguradong narinig po ninyo yung sinabi kong punto. In this life, we must please God and not man. Sa buhay na ito, ang kinakailangang mas pinasisiya natin o bukod tanging pinasisiya natin, hindi ang tao, kundi ang Diyos. So much so, na kahit masakit sa pandinig, pangit sa paningin ng tao, gawin pa rin natin, sabihin pa rin natin, kung ito ay kalulugod ng Panginoon natin. Tama po ba? Amen po ba? Maganda na yung maliwanag, ha? Sapagkat ngayon, as before, yan ang aking gagawin. Sa pamamagitan ng sa simula pa lang ay pagsasabi na sa inyo, hindi lahat ng pinagdarasal nyo ay makukuha ninyo. Hindi lahat ng problema ninyo ay masosolve. Hindi lahat ng laban nyo sa buhay ay mapapanalo ninyo. Ibig sabihin, pwede ka pa rin hindi yumaman, pwede ka pa rin hindi gumaling, pwede pa rin hindi ka magkaanak, hindi ka magkaroon ng asawa, pwede pa rin yung hinihiling mo hindi mo makuha, pwedeng masaktan ka pa rin, pwedeng mapahamak ka pa, pwedeng mahirapan ka pa rin. Okay po ba? Sabi na nga be, ang pangit nyo na ngayon makatingin. Certainly, hindi ito yung message na gusto natin. Mas gusto natin yung gagaling, mababless tayo, asenso, mananalo. Yun kasi ang gusto nating marinig. Pero papaano kung may iba pang mas magandang balak bukod dito ang Panginoon natin? Sinabi ko po ito as by way of intro sapagkat Narinig po sana natin, ha? Sa ating unang pagbasa, ang pagkatalo ng mga Israelita sa mga Filisteo. Hindi lang isang beses, ha? Dalawa pa. At yung pangalawang pagkatalo, mas malalang di hamak kaysa dun sa una. Noong unang sila'y natalo, apat na libo ang namatay sa kanila. Sa pangalawang pagkatalo, tatlumpung libo. Oh, man! Ang dami nun. Considering na sila ang bayang hinirang ng Panginoon. Considering that the Ark of the Covenant was with them. In fact, they were carrying it in their second battle against the Philistines. Pero natalo pa rin sila at mas malala pa kaysa dun sa una. Kung kayo po ay nasa parte ng mga Israelita, kayo ang piniling bayan ng Diyos. Sa inyo nakipagtipan ng Diyos. I will be your God and you shall be my people. Tapos ganon? Ano, lukuhan na lang ngayon? Pero para mabalanse lang ha, mga kapatid, hindi naman po matatawaran yung maraming beses, hindi mo na countless, hindi mo na mabilang na mga pagkakataon na sila ay ginabayan ng nakipagtipan sa kanilang Diyos o ating Panginoon. Halimbawa, considering that Ark of the Covenant, yan ay kasakasama nila nang sila'y, ang kanilang mga magulang ha, naglalakbay sa disyerto sa ilang. At marami, maraming mga blessings ay ina-attribute nila dyan. Yung Ark of the Covenant, kasama rin nila. In fact, nasa unahan lagi yan, signaling their advance sa kanilang pag-cross sa River Jordan. At dun sa Battle of Jericho, sinasabing inilibot nilang Ark of the Covenant for six days. And on the seventh day, yung wall ng kalaban, himalang nag-collapse. Kaya't ang syudad ay napasa kanila sa isang iglap. Ito ay ilan lang sa napakarami na, sabi ko nga, countless na ng mga blessings na kanilang tinanggap sa Diyos na sa kanila'y nakipagtipan. Kung bakit sa pagkakataong ito, sa ating unang pagbasang napakinggan, alat, olats. Bakit ganon? Eh di ba sabi ni Saint Paul, if God is with us, who can be against us? In fact, noong una, napansin niyo po ba, ang sabi sa ating unang pagbasa, natakot, nasindak ang mga Filisteo. Kasi narinig nila nagsisigawan ang mga Israelita. Alam nila kung gaano kamakapangyarihan ang Diyos na masinasamba ng mga Israelita. Kaya nga natakot din silang makipaglaban sa mga Israelita. Hence, pati sila na sorpresa kung bakit nanalo sila. Pero mas lalong nasurpresa ang mga Israelita kung bakit natalo sila.
So hindi garantiya na tayo'y malapit sa Panginoon, everything will be smooth. Sabi nga, araw-araw at sa habang panahon. Itong isa sa magandang <laughs> example para doon. Pero pansinin po ninyo ang naging tanong ng mga Israelita. Anong naging tanong nila? Bakit kaya pinahintulutan ng Diyos na matalo tayo ng mga Pilisteo? Napakagandang tanong. Kesa naman sa ang naging tanong nila ay, makapangyarihan ka bang talaga? Mahal mo ba kaming talaga? May pakialam ka bang talaga? Gising ka ba? Manhid ka ba? Mahirap yung mga ganong tanong. Sapagkat yung mga tanong na ganon, nangungwestiyon ng pananampalataya yon, or they connote lack of faith pag ganon. Pero yung tanong na, bakit kaya ipinahintulot ng Diyos na matalo tayo ng mga Pilisteo? Bakit kaya pinahintulot ng Diyos na magkasakit ako? Bakit kaya ipinahintulot ng Diyos na mamatay ang mahal ko? Bakit kaya ipinahintulot ng Diyos na hindi maging maganda ang takbo ng negosyo ko? Bakit kaya ipinahintulot ng Diyos na may mangyaring hindi maganda sa pamilya ko? Yes, maganda po ang tanong na ito. Lalong-lalo na kung ipipick up mo yung words na, bakit kaya ipinahintulot ng Diyos? Kumbaga, kaalinsabay ito ng tanong sa Ebanghelyo nung ketongin kay Kristo. Kung nais niyo po, gagaling ako. Bakit kaya ipinahintulot ng Diyos? So ibig sabihin, God is still in control. Ibig sabihin, despite the sadness, despite the defeat, despite the hurt, you still believe that God is on His throne, na may control pa rin ng Panginoon. Kasi kung hindi niya ipinahintulot, hindi mangyayari yon. Nagigets niyo po ba yung point? Don't get it wrong, ha? Hindi ibig sabihin, yun ay kalooban ng Panginoon. Magkaiba yung yun ay kalooban ng Panginoon o galing sa Panginoon sa ipinahintulot lang ng Panginoon. Eh, Father, eh, bakit ipinahintulot? Yun ang misteryo. Yun ang misteryo na dapat mag-lead sa atin sa pag-seek. Ano ba ang gustong ipakita sa akin ng Panginoon sa pamamagitan ng problemang ito? Ano ba ang gustong iayos ng Diyos sa akin at sa pamilya ko sa pamamagitan ng problemang ito? Ano ba ang gustong lumabas sa karakter ko ng Panginoon sa pamamagitan ng problemang ito? Ano ba ang gustong basagin ng Panginoon sa karakter ko upang mabuo niya naman ang isang bagay na gusto niyang mabuo sa karakter ko? Ano ba ang gusto niyang ihinto sa buhay ko upang maipagpatuloy naman niya ang gusto niyang ipagpatuloy sa buhay ko?
Tama na ito'y misteryo kung bakit inalaw ng Panginoon, pero hindi ibig sabihin ng misteryo ay wala nang sagot dito. Hindi mo lang alam ngayon, ibig sabihin, yun ang ibig sabihin ng misteryo. Pero siguradong may magandang dahilan. Bakit? Inalaw ng Panginoon eh. Mabuti ang Panginoon. So ibig sabihin, pangit man yung nangyari, kung inalaw niya yan, may maganda siyang balakin dahil diyan. Na hindi natin marirealize kung tayo ay tatalikod sa Kanya. Brothers and sisters, tandaan natin, ang mga problema, ang mga sakit, maging ang kamatayan, ay parte ng buhay natin dito, ha? Huwag natin isisi sa Diyos ang lahat ng ito, ha? Nakasisigurado ko na gumagawa ang Panginoon ng paraan upang iadya tayo sa lahat ng ito. Pero kung mangyari man, huwag natin isipin inaapi niya tayo. Huwag natin isipin pabaya ang Panginoon. Huwag natin isipin hindi niya tayo mahal. No. Kung i-allow man niya, sinisigurado ko sa iyo, may biyaya siya na hindi natin makikita kung tayo'y magtatampo sa Kanya. Father, eh pwede namang manalo pa rin yung mga Israelita. At yung gusto niyang impart na message sa kanila ay mag-gets pa rin nila, di ba? Mm. Father, pwede namang hindi ako magkasakit, di ba? Tapos, mas strengthen pa rin ang faith ko sa kanya, di ba? Mm. Father, po pwede namang makuha ko yung gusto ko sa panalangin ko at ma-realize ko pa rin yung kanyang gusto, di ba? Mm. Kung bakit ako nagaganon? Mm. Kasi mas sigurado ko based on our experience na mas kumikintal, mas umuukit sa atin ang isang lesson if we are learning it the hard way. Kaya nga may expression, learn it the hard way. Pero usually, it's the better way. Halimbawa po, if I may use an analogy. Ako, napakatanga ko sa direksyon. Hmm. Kapag ako'y pinagdadrive lang, at bago sa akin yung lugar, asahan mo, pabalikin mo ako doon, nang ako na magdadrive, hindi ko na mapupuntahan yon. So kapag ako'y pinagdadrive, petiks lang ako, tulog lang, at kahit nakikita ko yung mga dinaraanan, parang wala yung atensyon. Pero iba kapag ako na yung nagdadrive, ah, iba na yun. Kasi may effort ka na, kumbaga, di ba? Learning it the hard way na. Pero yung learning it the harder way, Ano yon? Kapag naligaw na ako ng isa, dalawang beses, sinisigurado ko sa'yo, yung pangatlong beses, alam na alam ko na yan. Kahit nakapikit ako, mapupuntahan ko yan. Bakit? Naligaw na ako eh. Harder way na yun eh. Same thing. Yes, masakit yung maloko ka, matalo ka, magkasakit ka, mamatayan ka. Pero kapag katulad din ng example ko, kahit naligaw ka na, pupuntahan mo pa rin, ay, mga kapatid, kung kahit na nasaktan ka na, na-disappoint ka na, lalaban ka pa rin, mag-move on ka pa rin, sasampalataya ka pa rin. Sinasabi ko sa iyo, you will realize greater blessings. Blessings that are greater than those blessings na nare-realize natin when everything is fine and okay sa buhay natin. Mas marirealize mo, mas paniniwalaan mo ang pagmamahal at kapangyarihan ng Diyos sa iyo. Naisip ko nga, through the course of Jesus' ministry, naririnig ni Pedro, nagpapatawad si Kristo. Pinatatawad kita sa iyong kasalanan. Narinig ni Pedro yon. Kasama niya si Kristo eh. Pero I don't think masyado niya na-appreciate yon. Pinaka na-appreciate ni Pedro yon nung siya'y magkamali sa Panginoon at siya'y pinatawad ng Panginoon. Iba na kasi yung karanasan. Siya na talaga yung nagkamali at siya na rin yung nagkulang, siya na rin. Actually, yung nasaktan. Kaya't yung lesson na yan, na-impart kay Pedro at hindi, hindi na niya makakaligtaan yan. Mga kapatid, ito sana ang hilingin nating biyaya sa banal na misa. Sapagkat higit pa sa ma-achieve natin yung mga blessings na gusto nating ma-achieve at inihiling natin sa Kanya, at mas lalong higit pa sa rason niya kung bakit may mga blessings na hindi siya ibinibigay, hindi niya ibinibigay sa ating buhay sa ngayon, hanggang ngayon. Higit pa sa mga reasons na yan, ang pinaka gusto ng Panginoon ay ang mapalapit tayo sa Kanya. Yung magkaroon tayo ng malalim na relasyon sa Kanya. Kung makatutulong yung mga blessings na hinihiling natin, ibibigay niya yan. At ang sabi ko nga, kung makatutulong na i-deprive niya tayo sa mga blessings na gusto natin, gagawin niya yan. Kung ang magiging resulta niyan, batay sa kanyang grasya at paggabay, ay mas aangkinan natin, aangkinin natin siya sa ating buhay. Ito sana mga kapatid ang ating pagdasal na biyaya upang dumating man ang mga problema na natural lang na darating talaga, eh huwag tayong mawala ng pananampalataya sa Kanya. Hanapin pa rin natin kung ano ang grasya na ibibigay niya at nakalaan mula sa Kanya. Amen. Lagay natin ang ating kanang kamay.